Yes, good day mga boss. Isa na namang episode ang mapapanood nyo ngayon dito sa SLEX TR4. Andito tayo ngayon sa may Barangay San Miguel, Alaminos, Laguna. At ang ating kinatatayuan ngayon ay dito sa may overpass ng Alaminos to Lipa Bypass Road, yung papunta doon. Bypass road yan ng Alaminos, dire-diretso hanggang Lipa. Kaya ngayon ang ating i-update naman ay mula dito sa may Barangay San Miguel dito sa overpass na to hanggang doon sa may San Juan, para makita natin yung mga pinagbago dito. <clears throat> Para magkaroon kayo ng idea kung ano na, kamusta na, kung ano nang meron dito. Siya nga pala, dati hindi natin natatawiran tong overpass na to, pero ngayon natatawiran na natin. Meron tayong update niyan. Hanapin niyo yung San Benito, SLEX TR4 Barangay San Benito. At yun yung update natin mula dun sa may San Benito papunta dito. Tapos ngayon naman isusunod natin tong Barangay San Miguel to Barangay San Juan, Alaminos, Laguna.
Okay, dito agad tayo sa ating aerial shots dito sa may overpass na to. Nakaharap tayo sa direksyon na papunta ng San Pablo Interchange at kung mapapansin nyo nga ay nasa dulong yon ay Mount Banahaw yun, yung kalayuan na yun na bundok na mataas. Tapos ito naman nasa kaliwa natin, ayan yung papunta ng Alaminos. Yan kasi yung Alaminos to Lipa Bypass Road. At pagpaling naman natin dito, ito yung direction papunta ng Makban Interchange. Tapos dito sa may kaliwa natin ito naman ay diyan natin makikita yung direction papunta ng Lipa Bypass Road, katulad karugtong lang ng tinuro natin dito sa likod natin. Gawa ng kaya naman natin ito ina-update, sinasabi sa inyo, gawa ng ito ay dati hindi nadadaanan itong overpass na to. Pero ngayon tinambakan na yung dating nadadaanan doon sa baba, ay dito na pwedeng dumaan sa ibabaw nito. Gawa ng yan, kakaunti na lamang yung sinasamento, yung pinakadugsungan na lang nitong overpass. At yan ay halos ay abuti na rin, halos ay matapos na din. At sana huwag kayong mahihilo sa paikot-ikot ng ating drone, pasensya na po. Ay nagmamadali ako diyan, gawa ng meron namang ibon diyan sa ating kinalalagyan na yan sa ating pwesto. At yan pong drone natin ay nakaharap ngayon sa direksyon na papunta ng Alaminos o diyan sa may Makban Interchange. Dito lang tayo sa may Alaminos, bali yun lang yung direksyon papunta. O kaya naman ay papunta ng norte. So ito naman yung sitwasyon dito mula dito sa may tulay na to Hanggang doon sa dulo na yon ay may buhos na din. At sa may dulo, yung natatanaw nyo yan, ay meron diyang ginagawang tulay. Isa yon sa medyo malaki-laki pang trabahuhin, pero makikita nyo mamaya na yun ay mabilis na rin ang paggawa doon. Gawa ng nung summer lang yun inumpisa, nitong bago sumapit po pumasok ang summer, ay nun lang yan inumpisahan. Pero sa ngayon ay mabilis yung pagkakagawa nila. Gawa ng summer nga, siyempre walang abala, hindi na ulan, ay mabilis talaga ang trabaho pagka ganitong hindi maulan. Yan, at kung mapapansin nyo nga po ay nagliliparan na naman ang ibon sa ating drone. At pagka ganyan po ang sitwasyon, ako'y kinakabahan na. Ang ginagawa ko ay binababa ko na agad ang drone para hindi na madisgrasya. At yan, ang view dito sa Barangay San Miguel, Alaminos, Laguna. Yan, makikita nyo yung kabuuan. Yan yung Alaminos to Lipa Bypass Road. Yang nasa, yan nakakross dito sa SLEX TR4. Ayun oh, sinasalpok na naman ang ibon ng ating drone. Yan ang ayaw ko eh. Kaya medyo natigilan ako dyan. At delikado. Tsaka nga pala mga boss, ako nga pala si Ariel Moto Shop. Dati po tayo nagagawa ng motor at nagta-travel vlog din. At ngayon naman ay nag-update tayo dito sa SLEX TR4. Kaya nang nakita ko na mas magandang mag-update dito at para ma-update kayo, lalo na taga Quezon tayo, ay magaling na ibahagi din sa ating mga taga dito sa Quezon at sa ibang lugar pa itong lugar natin dito sa Quezon na ito na yung sitwasyon dito sa expressway na dadaan dito sa atin sa Quezon Province.
At tuluyan na nating babaybayin ngayon itong dito sa mula San Miguel, mula dito sa may overpass nga na sinabi ko sa inyo kanina, at ang update ay ito. Yang nasa kanan natin, yan pa lamang yung buhos, iisa pa lang, tapos doon sa kabila ay dalawa pa ang kulang, tapos dito sa ating kinalalagyan ay apat pa. Tapos may tulay uli. Gawa ng mayroon ding daan diyan sa ilalim na yan, medyo malaki-laki din, mahaba-haba din tong tulay na to. Box tunnel yan. Gawa ng maraming residente dyan ay hindi naman pwedeng wala ding tulayan. Tapos pagdating dito, ayan, samentado na. Ang direksyon natin nga pala mga boss ay papunta ng Norte. Galing tayo ng South diyan sa may San Pablo Interchange. Meron tayong vlog mga boss ha, ng Barangay San Benito. Eh huwag niyong kakalimutan yan. At ang ating vlog naman ay sunod-sunod para kayo ay hindi para na-update nyo kung ano yung mga pangyayari dito. At habang ako'y nagsasalita ay pagmasdan nyo yung makikita nyo ngayon sa ating video na yun yung update dito. At nandito na nga tayo sa may tapat ng bypass road. Yan, nakikita nyo sa baba na yan, yan yung bypass road ng Alaminos to San Pablo. May nadaan na dyan. Tapos itong dinadaanan natin ngayon ay dito na to sa may San Miguel. Ang problema natin ngayon ay kailangan nating lumabas. <coughs> Kailangan natin lumabas ng bypass road gawa ng itong lugar na to. Sa ngayon ay ginagawa pa, hindi pa tayo makakalampas diyan. Meron pa ding isang tulay na ginagawa dyan kaya hindi pa tayo makakalampas. At yun ang ating pwedeng gawin dito. Kunan natin. Ang problema natin, ang daming ibon. Sinasalpok ang ating drone. Pati rin mga ibon na rin, ano, ayaw tayong patahimikin. <laughs> Yan o, hindi na tayo makakalusot diyan. Puntahan natin. Tulay kasi yan, sa may banda riyan. Hindi na tayo makakalusot dyan. Labas na tayo. O, labas na tayo. Hindi tayo makakalusot diyan. Napunta lang diyan yung mga kontraktor. Dito talaga ang labas muna natin. Ayun o. Buti nakapihit tayo. Hindi ko napansin yan nga pala yung Mount Banahaw. Mga boss, screenshot nyo na. Ang ganda. Di ba? May balak akong pumunta diyan pag hindi mamaya o pagka isang araw. Meron akong lilibutin diyan mula Dolores, Quezon. Ang labas ko na ay Candelaria, Quezon. Subukan ko yon. I-update ko kayo para meron tayong ibang content. Hindi lamang itong ating pag update dito sa SLEX TR4. At ito na nga, nakalabas na tayo dito sa may may daan din pala dito. Oh. Oo. May daan din dito pala. Oh, pwede. Problema kasi natin dito, may ibon. Eh, pagka tayo ay nadali ng ibon, tapos ang ibon. <laughs> O yan yung ginagawang tulay dito. <clears throat> Ayan o. May ginagawa pang tulay dito. Ayan. Ah, pwede natin itong kuhanan ng drone shot ah. Sige, subukan natin. Para meron tayong ano. Meron tayong sige nga. Tapos doon sa unahan doon kukuhanan din natin para makita nyo diretso hanggang sa may San Juan. Eh, oo nga, sa may San Juan. Sige, sige.
Okay mga boss, at ito naman po yung kuha natin dito sa may una-unahan ng Barangay San Miguel. Papunta na to ng San Juan. Dito na natin puputulin tong video ito. Gawa ng medyo mahaba mahaba itong video ito. Sa susunod na vlog natin ay pagsasama-samahin ko na lang to. So ayan, abangan nyo na lamang yung pagdugsong ko nito para isahan. Gawa ng kung ngayon ko to pag-iisahin ay medyo mahaba, tapos mahina internet natin, nakadata lang tayo. Ito yung mga girder na ilalagay dito sa tulay na ginagawa dito sa may nasasakupan na siguro ta ng San Juan o San Miguel pa. Hindi ako sigurado. Comment nyo na lang po dyan sa baba kung meron man pong nanonood dyan na taga rito. Paki-comment na lang po at para malaman ko din kung anong lugar ito. Yan po yung tulay na ginagawa na pagka natapos po yan ay magdedire-diretso na ang pagbubuhos ng semento dito. At pagka yan ay natapos ay diretso na, lampasan na ang mga sasakyan hanggang dyan sa lahat ng mga kalsada nitong expressway na may buhos na ng semento. So ito na lamang yung inaantay na matapos dito at para makumpletuhan na lahat-lahat dyan. At yan yung kuha lang natin dito na susundan natin ng vlog sa susunod, pagsasamahin natin. At dito ko muna kayo bibitinin sa video ito. Medyo mahaba na, 10 minutes, mag 11 minutes na ay ang haba po ng video ito ay nasa 26 minutes. Kaya kung pagsasamahin ko ay baka mainip kayo. So hanggang dito lang po muna mga boss. At kita-kita tayo sa susunod na video ang karugtong nito. Yan, babaybay natin yan hanggang doon, papunta yan ng San Juan, yung nakikita ng drone na yan. At yan po ang abangan nyo. Salamat po.